Simula po sa Hulyo, huhulihin na ang mga naninigarilyo sa mga pampublikong lugar sa Metro Manila. Ang pagpapatupad ng kautusang ito alinsunod sa Tobacco Regu- Regulation Act of two thousand three at ang M M D A, mahigpit daw itong babantayan. May report si Mark Zambrano.
Bawal ang paninigarilyo sa mga pampublikong lugar at major at secondary roads sa Kalakhang, Maynila, alinsunod sa Tobacco Regulation Act of two thousand three. Bahagi ito sa layunin ng M M D A at labimpitong local government na maging one hundred percent smoke-free ang Kamaynilaan.
Sa Lunes, May thirty, ilo-launch yung uh, enforcement at ipapakita natin yung mga campaign materials natin laban sa paninigarilyo. At ito ay itinaon natin dahil ang May thirty-one ay ang ating World No Tobacco Day. Tapos buong June ay World No Tobacco Month.
Kasama sa mga bawal na lugar ang mga terminal ng mga pampublikong sasakyan, waiting shed, paaralan at mga government building, kasama na ang Palasyo ng Malacañang. Kilalang nagsisigarilyo si Pangulong Aquino, pero sabi ng mga taga Malacañang, nabawasan na raw ito mula nang naupo ito sa palasyo. Sa mga restaurant naman, kailangang magtalaga ng smoking area. Paliwanag ng M M D A, matagal na itong kautusan at nais lang daw nilang mas maipatupad ng maayos ang batas.
Sa ating naman pong mga naninigarilyo, hindi namin habol yung kayo'y hulihin at pagbayarin. Ano po yan, secondary lang. Ang gusto natin, kalus- magandang kalusugan para sa lahat.
Simula sa July one, ang sino mang mahuhuling naninigarilyo sa mga pinagbabawal na lugar ay kailangang magmulta ng limandaang piso. Ang sino mang hindi makapagbabayad nito ay kailangan sumailalim sa walong oras na community service.
Ah, mabuti yun. Pabor sa akin yun.
Bakit?
Eh, unang-una, hindi ako naninigarilyo. Eh, minsan yung naninigarilyo, mas isa, nagpapausok, eh, masakit sa ilong yun eh.
Pero ako maninigarilyo pa rin ako sa iba.
Ano na?
Sa ibang lugar na lang.
Di sa sa pwede.
Oo.
Okay lang sa'yo kahit baka mabawasan yung kita mo kasi pagbabawal na yung yosi dito.
Uh, wala kami magagawa kasi talagang ano namin, talagang trabaho nila yan. Kung anong patakaran nila, yan susundin namin.
Mahigit anim na pong environmental officer ang itatalaga ng M M D A para mag-issue ng environmental violation receipt sa mga lalabag sa kampanya. Dumadaan na rin sa training ang mga aktibong M M D A traffic enforcer, mga miyembro ng Philippine National Police at ibang opisyal ng mga local government units. Mark Zambrano, G M A News.